Araw mga kaidol. Total maglulukad naman tayo eh. Mga kaidol, gagawa kami ngayon ng challenge.
Mga tod-tod.
Bawat maglulukad sa amin dito mga kaidol, itong mga kasama ko, ang mga ukangan namin ay tagilid. Mga tagilid yan mga kaidol, walang tiyaya dyan. So nagtabi kami mga kaidol ng 15 piraso ng mga biyak.
Makapis na ito.
At gagawa kami ngayon ng challenge mga kaidol. Kung sinong manalo, siya ang bibili ng alak. So ito na nga ni mga kaidol. Ready na? One. Tiglilimang piraso yun mga kaidol yung aming yung kanilang titirahin. Pabilisan. Oh, ready? 1, 2, go!
Masalimsim lang kami gumising mga kaidol ng umagang ito. Madilim-dilim pa dahil malamig dito nga sa kabundukan.
Kaya ngayong umaga, oh.
Ay inagahan namin ng gising at na makapagkape at na makapagsaing na nga yan mga kaidol.
Kape muna tayo guys.
Dahil nga itong araw na yan ay tayo ay magkukopra.
Malamig talaga sa kabundukan, oh.
So bali ang ating kopra nga mga kaidol ay uukangin na lang naman na.
Sabi na mausok din eh.
At sa puntong yan mga kaidol ay dito nga ni kami ay nagkukwentuhan habang nagkakape naman ngayong umagang yan. So dahil nga ni
Yan mga kaidol, simula na naman trabaho.
di pa nga ni yung ating
Kopra na naman tayo. At nandito na yung ating mga kaidol, oh.
gagawin.
Naglalagay na ng mga costume, oh. Kaway-kaway dyan, brother. Yan, oh. Ay, wala. Dito tayo mga kaidol, oh. May titirahin pa kitang kalahati.
Umaga pa, umaga na naman.
Tapos isusunod natin itong kabiak pa, oh. Nako po. Tingnan nyo naman mga kaidol, ang ganda ng lugar dito, oh. Nandito po ngayon kami ngayon mga kaidol sa Pantayin. Ayan, oh. Alam mo na, parang hilaw pa yung lukad nyo, idol. Ba't ganyan ang luto niyo? Ganyan talaga yan, parang kailangan pa ng balingoy niya na. So ay, ibang klase talaga ang maglukad dito sa Duyay, oh.
Medyo marami-rami mga ukangin natin dito mga kaidol.
Ay, kita mo mga kaidol, oh. Kitang-kita ang puti. Ay, grabe. Oh. Pwede pa yan yata, idol, ah.
Idol, pwede pa sa ano,
Pwede pa yung, ay, ano yan, ulam sa balingoy, oh. Ah, grabe no. Ganyan na pala ang luto dito, no? Talaga palang ayos idol yung inyong bubong, ah. Kulirip. Oh. Pag umulan kaya hindi natulo yan. Pag hindi umulan, ano?
pag hindi umulan, hindi.
Yan oh. Busy busy oh. So ano tayo, mga labas muna mga kaidol, yan oh. Kalahati nito. Tama-tama eh. Medyo malamig pa. Oh, yun oh.
So bali may pangalawang sapna tayo dito mga ka-idol. At ito yung partial. Kaya umuusok pa mga ka-idol. Habang sila naman nag-uukang, ay tayo nagagatong naman ng tapahan. Si Idol Dabi nga ni ay umuwi muna at nang makakuha nga ni ng tubig. Dahil dito nga ni mga ka-idol, napakaganda ng lugar dito. So andito na mga ka-idol. Kunti na lang yung ukangin, madali nang mayari yan. Sa puntong yan mga ka-idol ay gagawa tayo ng challenge yan mamaya. Sa pag-uukang nga ni mga ka-idol, oh, pinapaspasan na nila yan.
Ang araw mga kaidol, total maglulukad naman tayo eh. Mga kaidol, gagawa kami ngayon ng challenge.
Play.
Bawat maglulukad sa amin dito mga kaidol, itong mga kasama ko, ang mga ukangan namin ay tagilid. Mga tagilid yan mga kaidol, walang tiyaya dyan. So nagtabi kami mga kaidol ng 15 piraso ng mga biyak.
Nakapos na ito.
At gagawa kami ngayon ng challenge mga kaidol. Kung sinong manalo, siya ang bibili ng alak. So ito na nga ni mga kaidol. Ready na?
One.
1. Tiglilimang piraso yun mga kaidol yung aming yung kanilang titirahin. Pabilisan. Oh, ready? 1, 2, go! 15 piraso yan mga kaidol. Kung sino mabilis.
Talo si pare doon eh.
Kita nyo na mga kaidol, oh. Puro tagilid yan mga kaidol yung aming gamit dito. Walang tiya dyan. So, wag ka lang magkakamali mga kaidol at yung kamay mo dyan ay wasak. Kailangan magaling ka talaga magpaikot, oh. Ganyan ang ukangan sa amin mga kaidol. Ikot lang ng ikot. Parang makina. Oh, laglag lamang din ng laglag. Hindi mo na kailangan ng kung ano-anong gawain yan, oh. Ganyan lang, oh. Uy, malapit na. Iba talaga pag sanay, ah. Uy. Uy. Sigurado ang mananalo dito bibili ng alak mamaya. Yun, oh. Uy. Ayun na.
Hindi pa.
Ayun na, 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 na. Yun, oh. Uy, may isa na nanalo.
Pinakita na eh.
Yun, oh. Uy. Ah, ayos.
Pitik-pitik lang.
Ah, si Idol Roman ang nauna at pangalawa si Idol Dabi. At ito yung pangatlo, ayan. Siya yung panghuli. Okay. Panalo. Ang nanalo. Bibili ngayon ng alak, yun. Tumaas ang kamay. Siya ang panalo eh. At yung pangalawa, siya ang bibili ng pulutan. At yung pangatlo, tanggiro yan. So, yun lamang mga kaidol. Maraming salamat.
At magsisilid muna tayo dito mga kaidol. Dahil yari na yung ukangan eh.
Game, game. Sasako naman tayo.
So dali natin at medyo umaambon.
Basa.
Pagdaan sa ilog siguro eh. <laughs> Siguro parang.
Bali papasanin na natin ito mga kaidol. Dahil kawawa naman ang ating alagang kalabaw. Kasi apat lang naman eh. So sa puntong yan mga kaidol, ito pasan-pasan na natin yung lukad. Dahil medyo malayo yun eh. Siguro nasa 5 kilometro siguro ito mga ka-idol. Bago tayo makarating dyan sa timbangan. Pero ang problema, tayo lang ay kaya-kaya.
Hindi kayo mapahinga? Aba, mapahinga kita.
So ito ang buhay namin dito, kokopra.
So yun lamang. Thank you for watching.